Titigan mo, pagsawaan mong tignan. Nakakagigil pag di nagmamasdan. Kung sumayaw
Anong magandang hangin nagdala sa'yo rito? Kanina inaaya kita sa baba. Ayaw-ayaw kung ayaw mo umakyat ngayon. Nawala ako sa paningin mo, sunod-sunod ka rin.
Wala lang, makiki ano din ng ano, view, nagpapahangin. Alam mo kasi minsan mayroong girl instinct na tinatawag eh. Minsan yung bigla ka na lang dadalahin ng mga paa mo kung saan naroon yung asawa mo. Parang ganun. Parang feeling ko mas gusto kong magtambay dito kasama mo. Kasi parang iba yung pakiramdam. Parang mayroon kang ginagawang mga kalokohan.
Yung ginagawang kalokohan, nandito lang ako sa taas ng bahay. Nandito na ako sa bahay, kalokohan pa rin ako.
Yung cellphone mo parang bigla mo nilipat ah. Parating ako ah.
Hindi nga naglilipat yan. Kung saan nga naglilipat yan, nasisense nga niya kung may parating na kalaban. Kung siya siyang nagtatago kung anong mang meron dyan.
Aba, maganda yung cellphone mo ah. Palit tayo ng cellphone.
Saka, kanina inaaya kita doon sa baba. Sabi mo, ikaw lang muna mag-isa ron sa taas kasi busy ka doon sa grocery mo. Tapos, kayo talaga mga babae, no? Pag ginaya, ayaw-ayaw. Kunyari, ayaw ko kasi busy ako rito. Pag nawala naman sa inyo yung mga lalaki sa paningin nyo, susunod-sunod kayo. Masyado kayong
Kaya nga
pakipot.
may tinatawag na girl instinct eh.
Hindi na uso ngayon yung ano, yung pakipot-kipot. Pag gusto, gusto. Pag ayaw, ayaw.
Ganon?
Oo, pag gusto, sige. Eh, nananahimik ako rito sa taas, eh, cellphone ko naman ang pinaghihinalaan mo.
Siyempre, masyadong tahimik eh. Alam mo, pag masyadong tahimik, mas lalo akong kinakabahan.
Natural. Natural, nandito tayo sa bahay, natural tahimik, hindi naman tayo maingay. Alangan, wala naman tayo sa mall. Doon pumunta ka ron, sigurado maingay, o kaya doon sa bar. Gusto mo pala tahimik, gusto mo palang maingay eh. Kaya ako gusto ko sa tahimik eh. Kung pwede nga lang, sa sementeryo ako tumira eh. At saka, doon ka muna sa baba kasi.
Bakit pinapalis mo ako?
Nag-order ako ng Lazada rito eh.
Gusto ko nga dito sa tabi mo eh.
Order akong panty.
<laughs> Para kayo na naman ang pante.
Ano ba? <laughs> Ano ba? Di ba ang size mo extra large?
Ano extra large mo ka? May extra large kang binibigyan ah. <laughs>
Ay, hindi kasi ako pamilyar sa mga size ng babae. Eh, alam mo, sabi nila, napakadaya yung size ng babae.
Hindi ah.
Eh,
Yan sinasabi ko sa'yo eh. Medium lang ako, hindi ako extra, extra large.
ba't may kasamang batok?
Eh parang May kinuha kang extra large eh.
Hindi. Di ba nga sabi nga nila, ulitin ko ah. Eh, mahirap i-predict yung size ng babae kasi madaya nga yung size ng babae eh. Kahit na saan mo naman tingnan, talagang madaya yung babae. Magikira pa yung mga babae na yan. Kasi yung wallet mo nasa bulsa.
Tapos,
Malaman-laman mo na lang, nandun na sa labas ng bulsa mo, wala nang laman. Magic.
magician.
O, ganun yung mga babae ngayon.
Hindi ko pa napapag-aralan yung ganong magic ah.
Oh, hindi na pag-aralan. Tagal-tagal mo nang ginagawa. Tagal-tagal mo nang ginagawa, tapos hindi mo pa napag-aaralan. Ano ba yan? Kukunyari <laughs> naman yan eh. Tingnan mo. Tingnan mo, napapansin ko sa inyo. Hindi ba?
Hindi.
Asan na ba yung... Hindi ko natuloy kung anong pipindutin ko rito sa cellphone. Bakit ba kasi... Ang init-init eh. Dikit ka ng dikit sa akin.
Hindi ba pinatawag mo ako kasi magta-transfer ka ng pera sa ATM ko?
Pwede ko naman gawin yung kahit ako lang mag-isa kung gusto ko mag-transfer eh.
Eh kasi gusto ko makita eh.
Magta-transfer ako sa'yo ng pera pang-enroll ng mga bata yun. Hindi parang yung pangtaya mo sa ano, sa online sugal.
Sa
Sa magmamay, magtalpa ka pa dyan pag binigyan kita ng sobra-sobrang pera.
<laughs> Salpak talaga. <laughs>
Baka mo magtalpak man.
Mamaya sabihin, sugarol ako.
Oo.
Loko-loko ka talaga.
Ay, kaya nga, bigyan kita ng ano. Ang init-init eh. Urong ka dyan ng konti. Urong ka dyan.
Bakit? Mahangin naman ah, oh. Mahangin naman dito sa taas.
Wala ka namang makikita dito sa cellphone ko. Bantay ka ng bantay sa akin. Kala mo na napakagwapo ng asawa mo.
Oo nga eh. Kung makaporma, kala mo pang Mr. Philippines ang kagwapuhan, no?
Binabalian mo na yung leg ko eh. Dito na nga muna ako. Iwan muna kita dyan. Diyan ka na nga lang muna. Ang gulo-gulo mo. Nananahimik ako dyan eh. Huwag mo ako susundan dito. Diyan ka lang ha.